Hi there mga ka-Watcha Friends at saka mga ka-WatchaFinds. Ngayon, ang pag-uusapan naman natin ay tungkol sa mga Japan Silver or silver na mga nakukuha natin sa Japan Surplus. So, ito yung a few sa mga meron ako na i-feature sa inyo na mga nakuha ko sa Japan Surplus. Marami pa akong mga nakuha silver pero hindi ko na nilatag lahat kasi pag nilatag ko medyo parang it doesn't make any sense kasi ang pag-uusapan lang naman natin is yung quality ng silver at kung may value ba ang silver. So anyway, ito yung dalawa sa mga nakuha ko, itong bangle na to, na most likely papatunaw ko at magiging ganito. Ayan. Ito nakuha ko way way back din, pinatunaw ko rin. And ito most likely dadagdag ko. Ayan. And ito ang isa pa sa nakuha ko. Marami akong mga nakuhang brooch na merong pearls. Hindi ko na rin nilagay lahat. Pero sa susunod na video siguro baka gumawa naman ako ng video wherein yung mga lahat ng ano tawag nito, lahat ng silver na meron ako at yung mga pearls na meron ako. So eto naman is silver na brooch. Tapos merong Akoya na 8 mm. Dito hindi natin makita yung ganda ng Akoya na to, pero in real this is a pink overtone at talagang tawag nito, may maganda ang iridescence nito at saka reflective itong bato na to. Usually yung mga higher end na mga perlas nilalagay nila talaga sa good quality na silver. Okay? And then we also have this. Ito yung ating isa sa mga pinaka sought after na mga turquoise, yung tinatawag na sleeping turquoise. Ayan. And ito naman is yung fire garnet. Ganda nito sa personal, talagang kumikislap ito, hindi lang natin mapakita sa camera. Especially pag tinatamaan ng araw, sobrang ganda yung kislap nito. Ayan. And eto, marami akong mga kwintas na may mga bato. Yung mga of good quality na mga stones, usually nilalagay na sa silver na lock. Ayan. Okay. At lastly, ito. Ayan. Ito yung meron siyang 14K na kwintas. At saka yung mouse mismo is silver. Wala siyang maker's mark pero meron siyang hallmark ng silver at saka ng gold. Most likely sa itsura ito galing ano to eh, Disney ng Tokyo, Japan. So yon. And I'm not sure kung nakalimutan ko na kwento ko. Ito naman is a Yard O lead pencil. Ayan.
Meron siyang mga intricate na design. Ito makikita nyo medyo hindi na maputi. Kumbaga nag-oxidize na siya. Ito yung problema sa silver, palagi nag-oxidize. And pag tiningnan nyo online, kompleto nga pala ito ah. May mga papers yan. Kompleto yung nakuha ko at pati ang box. Pag tiningnan nyo online, this would sell for about 36,000. Hindi pa kasama ang tax, hindi pa, I mean custom tax, hindi pa kasama ang shipping fee. So, ito yan. Binibenta ko yan, hindi mabenta-benta. So, tinago ko na lang. Nakuha ko rin yan sa Japan Surplus. Now, kaya ko naman ginawa tong video na ito kasi ano daw, karamihan nagtatanong na marami kung ano daw ang difference ng Japan na silver compared sa mga typical na silver na nakikita sa iba. Okay? Now, unang-una, mapapansin nyo, ang quality talaga ng silver ng Japan, katulad nito, ito mga silver na ito, maputing-maputi talaga ang Japan na silver. Kung hindi ako nagkakamali, ang Japanese gumagamit, hindi talaga 925 ang ginagamit nila, wherein na 92.5% is silver and then the rest of it is a different kind of metal para mas tumigas siya. Pero sa Japanese, ang mapapansin mo, karamihan sa mga silver nila hindi nangingitim. Etong mga tawag nito, mga silver items ng Japan, usually kahit matagal na matagal na, katulad nitong mga singsing na ito, matagal na matagal na, ito, yung mga lock na to, pero hindi nangingitim. Aside from that, talagang good quality ang mga silver ng mga Hapon kasi katulad nito, pag tiningnan mo, aakalain mong white gold, pero silver lang siya. Kasi karamihan ng mga silver na mga alahas na galing Japan na ang ginagamit ay high quality stones, usually niro-rhodium plate nila. And kung alam nyo ang rhodium plating, medyo may kamahalan kasi isa sa mga tawag nito, precious metals ang rhodium. Okay? Ang alam ko, ang isang singsing ngayon ng rhodium, kung magpapatubog ka, is around 2,000 pesos. Tubog lang yun ha. So anyway, tinatanong kasi ako ng kaibigan ko kung magkano ang value, kung may value ba ang silver, okay? Kasi ang gold daw, mas mahal. Bakit daw ganun? Habang ang silver, mas mura. Okay? Well, for one, according sa Google, mas marami ang, tawag nito, mas maraming, tawag nito, makukuhang silver sa mga minahan as to compare to gold. Pero meron din mga taliwas na mga kwento na dahil ang gold daw ay kinokontrol lang din daw. Pero I don't know, hindi ko masasagot yon.
Pero, as far as I know, at the moment, ang presyo ng silver is 51 pesos 0.36, if I'm not mistaken, 51 pesos and 36 cents per gram. Yan lang ang presyo ng per gramo ng silver ngayon. Now, yung iba magtatanong, bakit ang mahal kung 51.36 lang per gramo ng selling ng buying ng tawag nito ng silver, bakit ang benta ng mga silver ang mahal-mahal? May iba, isang singsing inaabot ng 2,000, yung iba inaabot ng 3,000, or for example, kunwari itong bangle na ito, bakit yung iba inaabot ng 6,000, 5,000, 4,000? Aside sa overhead, usually kasi ang silver, binibili siya, lalo na pag alahas na siya, binibili siya hindi per gramo. Binibili siya dahil dun sa beauty ng item. So, as per design, usually, ang presyohan ng silver. Kaya magtataka kayo bakit ang mahal-mahal ng bentahan ng silver when in fact, hindi mo naman siya masasanla. Actually, yung pagsasanla na yan, tatanggapin naman ang silver. Hindi ibig sabihin na walang value ang silver. Tatanggapin ang silver kasi kikita naman ang pawn shop pag tinunaw nila yon. Pero, yun nga lang, pag silver ang binili nila, kailangan bulto-bulto yon kasi i-convert pa rin nila yun sa alahas para kumita sila. <clears throat> Excuse me. Now, sasabihin ninyo, eh, kung wala palang value ang silver, ibig sabihin, hindi siya maisasanla. To most pawn shops, hindi tumatanggap ng silver. Pero, may mga pawn shop naman na tumatanggap ng silver. Yun nga lang, mura ang bilihan dahil nga sa magkano lang ang presyo ng per gramo ng silver. So, yun lang talaga, wala tayong magagawa. Kung meron man kayo nakikita silver na mahal ang bentahan, yun eh dahil sa binibili mo yung design niya. Pangalawa, binibili mo yung pangalan nung mga designer ng mga silver items na yun. Katulad, for example, ng Van Cleef and Arpels or Tiffany or Chrome at kung ano-ano pa. So, ang binibili mo doon ay yung pangalan. Pero minsan, nasuswertehan ka sa surplus, nakakakuha ka ng mga designer brands, especially galing sa Japan kasi ang mga Hapon hindi bumibili ng hindi branded eh. Actually, nakakuha ako ng isang, yung parang ano, ang keychain ng Bulgari. Pero ano siya, intended siya as, tawag dito, intended siya as pendant. Hindi naman siya yung B0 kasi familiar ako dun sa B0 ng Bulgari. Pero yun siya parang keychain. And yun na, wala na sa akin yun, binigay ko na sa pinsan ko. So, ito yung ano, ito yung Sagot dun sa question kung may value ba ang silver. So, ang silver, hindi mo madadali-dali ng dispose. Kasi walang masyadong interesado sa silver. It's basically called a poor man's gold. Ibig sabihin, ito yung ginto ng masa. And yun eh dahil sa mura nga ang silver. Pero it doesn't mean na walang value ang metal ng silver. Kasi very conductive ang metal ng silver. Ginagamit yun sa lahat ng mga industrial tawag nito, companies na gumagawa ng mga makina. So may value ang silver. Yun nga lang, kailangan tone-tonelada ang meron ka para magkaroon ng value, para ibig sabihin maibenta mo ng medyo mahal yung silver. Now, yung iba, bakit nagkukolekta ng silver kung walang value is yung iba tinutunaw nila. And then, para kumita sila, ang ginagawa nila ay ginagawa nilang bagong jewelry. So, let's say, ito, kunwari ito, this is about 15 grams. So, ang mangyayari, sa 15 grams na yun, let's say 50 pesos na lang per gram. So, mga more or less, mga 750 lang ang presyo nito. Ngayon, para kumita yung bumili ng silver dun sa 15 grams, ang gagawin niya is tutunawin yung silver and then gagawin siyang bagong alahas. So, syempre, ipapatong na doon yung presyo ng labor dun sa gumawa ng alahas, yung rhodium plating, para mas maputing-maputi siya at matagal siyang mangitim kasi nga dahil sa madaling mag-oxidize ang silver, lalo na pag acidic ang pawis mo, mas nangingitim siya. So, yung itong, for example, ito 50 pesos per gram, dahil ginawa mo siyang bagong alahas na may mas magandang disenyo, pinagawa mo, mas tataas itong presyo nito. Let's say, gawin mo itong modern na alahas na design. Let's say, gayahin natin ang, paano ba, let's say, yung Cartier, di ba? Sikat na sikat ang Cartier, yung tawag nila, yung screw bangle. Kunwari, ipagaya natin yung disenyo or ano man, pwede mo nang ibenta ng mas mataas dun sa per gramo niya na presyo. Kasi nga, ang silver ay binibili based sa design. Katulad nito halimbawa, itong ballpen na to, ay sorry, itong lapis na ito, pag tiningnan mo online, this is selling for 36,000. Hindi pa kasama ang taxes at custom taxes at saka mga shipping fee.
Pero kung i-weigh mo lang ito sa weighing scale, ang per gramo lang nito, mura lang, hindi siya aabutin ng 36, 38, 38 mil or 36 to 38,000. Pero dahil sa may pangalan siya, which is Yard OLED na kilala sa UK, at bibihira ka makakita ng ganito, na ganito ka-intricate na design for a pencil, dun sila nagbabase ng ipepresyo dun sa item. So basically, ang binibili mo lang ay pangalan at yung disenyo ng item. Pero pag i-evaluate natin to sa bigat ng kanyang silver, talagang mura lang talaga siya. So doon naman kumikita ang mga bumibili ng silver sa pagbebenta. Now, yung gold, doon naman sila kumikita sa mabilisang bentahan kahit maliit lang ang tubo kasi ang gold is very much sought after. So, if I'm not mistaken, ang per gram yata ng 18K ngayon, let's say nag-base tayo sa 18K ha, is nasa mga 3.5, 3.6 yata per gram. So, ang bentahan yata ngayon is nasa mga 4.2 to 4.5. So, konti lang ang tubo, hindi sobra-sobra, hindi katulad ng silver, pero tawag dito, bumabawi na lang sila sa dami ng bumibili kasi marami bumibili ng ginto, marami din nagsasanla. So, ganun yun. Doon sila kumikita. At saka, if you only knew kung magkano ang per gramo ng ginto, ang isang gram ng ginto is, if I'm not mistaken, nasa, yung 24K ha, nasa parang 4,200 lang yata eh. So, isipin nyo pag ginawa nilang 18K, tapos magiging 4.5 per gram siya or 4.6 o ano ba. Yung iba nga, dahil lang na nasa, ano siya, nasa mga jewelry store, a simple ring na let's say mga 5 grams, 5, 5, 6 grams, inaabot ng 40, 50,000. Tapos may konting bato-bato lang na hindi naman ganun kamahalang bato. So, usually yung mga ganitong bagay, pag binibili mo siya as per design, especially sa mga alahas. Based sa design niya, based sa ganda niya at sa collectability niya, and hindi mo siya binibili as per gramo. So, yon. So, kung gusto makamura sa silver, the only way na makamura ka is maghanap ka ng mga scrap. Ibig sabihin, mga sirang alahas na mga silver, and then patunaw mo, then ipagawa mo ng bago. So, yun lang mga kawatcha friends at sa mga kawatcha finds. Sana may natutunan tayo. And para makahanap pa tayo ng mas marami pang Japan Surplus na may feature natin, paki-like naman ang video, subscribe naman po kayo, tsaka click the notification bell para ma-update naman kayo pag merong mga bagong upload. So, salamat, bye-bye, ingat!